Samantala, kumuha naman po tayo ng report hinggil sa mga ginagawa po ngayong aksyon ng pamahalaan para matugunan po itong pangangailangan ng ating mga kababayan na matapos nga po itong iniwan na malawak na pinsala nitong nagdaang Bagyong Tino. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Annalise Soberano.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang agarang relokasyon ng mga pamilyang naninirahan sa mga no-build zone sa Cebu matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino. Direktiba din ng presidente sa mga local government units sa Cebu na maghanap na ng relocation site. Habang nagbigay rin ang pamahalaan ng temporary shelters para sa mga hindi pa makabalik sa kanilang mga tahanan. Inatasan din ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways na suriin din ang mga kalsadang nasira o posibleng maapektuhan ng pagbaha upang matiyak ang kaligtasan at mapabilis na pagbangon ng mga apektadong lugar. Nagpaalala rin si Pangulong Marcos sa mga lokal na opisyal na maging handa sa panibagong bagyong paparating, lalo na sa mga rehiyon ng Northern at Central Luzon, at hinikayat ang publiko na manatiling maingat. Siniguro din ng Pangulo na puspusan ang ginagawang pagtugon ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng Bagyong Tino na nagdulot ng matinding pagbaha sa iba't ibang bahagi ng Visayas at Mindanao. Ayon kay Pangulong Marcos, ang pangunahing pinsala ay dulot ng pagbaha, hindi ng malakas na hangin. Maraming dike at proteksyong estruktura ang hindi nakayanan ang dami ng tubig, dahilan bumagsak ito. Agad na kumilos ang mga ahensya ng gobyerno, kabilang ang DSWD, na namahagi ng relief goods, pagkain, tubig sa mga apektadong pamilya. Kasama rin ang mga medical team upang magbigay tulong at gamot sa mga nasugatan o nagkasakit. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Ginagawa namin, napag-usapan namin ng mga local government units dito sa Cebu, to include the provinces, the municipalities, and the cities, ay pinag-usapan namin kung paano, saan natin ilalagay dahil umaasa kami sa LGU para makahanap ng lupa, paglalagyan ng mga i-relocate. Ngayon, meron din tayong temporary shelter para dun sa walang, hindi pa makauwi ng kanilang bahay, but eventually ay gagawa natin ng paraan para makabalik na sila, magpatayo sila ulit ng bahay o ayusin nila yung nasira nilang bahay. In the meantime, kung habang binabalik dahan-dahan ang buhay ng ating mga kababayan sa normal, ay nandito naman lahat ng mga ibang ahensya, hindi naman umaalis at nagawa
Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.